Ayan guys, buena mano si Madam, ang ating suking maganda. Masipag na maganda pa.
Baka maniwala sila. Ano yung maganda to?
Thank you po, thank you. Guys, buena mano.
Naghahanap buhay tayo, masisipag tayo eh.
Dami ng dala nyo, ah.
Tiyaga-tiyaga. O, paninda. Paninda din.
Thank you, madam. Thank you.
Uy, hinog na yung ano. Ano ka ba, right?
Bago pa lang ba yan?
Opo, bago pa lang yan, ah. Yes. Yan. Ah, buko. Yan na. Yes. Guys, pinya natin, guys. Dami pa, guys, oh. Yung 130 plus natin, guys, yan po. Ang balat natin, konti lang, oh. Kaya sana, guys, makarami pa tayo, guys. Talagang medyo makulimlim kasi panahon. Pero kahit papaano, nakabenta naman tayo. Pangbayad sa pinya mamaya. Kaya let's go, let's go, let's go. Sana makabenta pa. Guys, pauwi na tayo, guys. Ang oras natin ngayon ay alas 5 na, guys. Kung ano, dami pa, oh. Kaya, no. Yung binalot natin, isang balot na lang, guys. Kahit papaano. Kaya lang, di pa rin tayo makabayad ng makapit ngayon ng kwan, pinya natin. Kaya bawi bukas, guys.